Ayan, meron na naman tayong dinengdingin na puso ng saging. Thank you, Lord. At saka eto, manguha na rin tayo ng saluyot at yan ang ilalagay natin sa puso ng saging na dinengdeng. Ayan, himayin na natin yung puso ng saging. At saka ayun, tanggalin natin yung parang puspuro kung tawagin nila. Dahil sabi nga nila, yan daw yung mapait. Himayin na rin natin yung saluyot na kinuha natin kanina. Lagyan na natin ng asin at halu-haluin. Tapos babalnawan natin para maalis yung pait niya. Yan, pakuluan na natin hanggang sa lumambot. Lumambot na siya, ilalagay ko na rin yung bagoong isda na ginawa ko. Ilagay ko na rin yung saluyot at saka yung shrimps. At saka linuto ko ng separate yung shrimp. Check na natin kung naluto na. Itong dinengdeng na puso ng saging, napakasimple lang siya pero para sa akin, napakasarap. At partneran ko ito ng pritong dinaing na bangus at saka daing. Ayan, luto na. Ito na rin yung daing na bangus at saka ito yung daing. Thank you for watching!